Hello! Hello mga kasari! Hello mga sisi ko! Lagay ko muna to kasi ang bigat. <laughs> Wait lang. Ayan, hinihingal ako. Kunin ko muna yung aking taho. Kumakain ba kayo ng taho mga sisi? May dumaan kasi dito, nagtitinda ng taho. Nakamotor siya. Tapos ang bilis mag, ano, magpatakbo <laughs> ng motor. Meron bang ganun? Di ba yung mga taho, naglalakad lang? Ay yung iba dito sa amin ay nagmomotor. So pag dumaan dito, kailangan isigaw mo talaga, taho! Para marinig niya. Kapag hindi ka sumigaw, ayun, malayo na yung taho kasi nakasingle motor siya. Ayan. Hiningal ako sa binuhat kong box. Ayan, mag-unbox tayo ngayon. Saglit lang mga sisi ha. Mm. Sarap ng taho. Kumakain ba kayo ng taho? Ang ganito dito sa amin is forty pesos lang. So, ang taho ay ni-research ko siya. Napakadaming vitamins and sa mga sisi ko na kasing edad ko na malapit nang magmi-menopause, ayan. Or kahit na hindi ka magmi-menopause, maganda ang taho sa ating katawan. Tapos less sugar lang. Sinasabihan ko yung nagbe- nagbebenta ng taho na wag lang damihan ng sugar para hindi siya masyadong matamis, di ba? <laughs> Okay. Ulitin ko mga sisi, good afternoon. Kumusta? Palapit na ang Pasko. Ano na ngayon? Monday, di ba? Kung di ako nagkakamali, December ten na ngayon. Tapos, uh, sunod-sunod yung delivery natin kahapon Sunday. Close kami dahil pumunta kami sa party. Ayan, close din pag may time mga sisi. Hindi na kailangan ngayon na isubsubong talaga yung sarili mo sa sikap. Hindi na natin alam yung mga nangyayari sa panahon ngayon. Dapat kapag may time, i-enjoy natin ang ating life kasama ang ating family. Di ba mga sisi? Ayan, so kahapon nag-close kami ni Kuya Dave, nagbanding kami. Tapos, uh, nung Sabado, may mga delivery tayo sunod-sunod from grocery. At saka itong buhat na buhat-buhat, <laughs> buhat na buhat. At saka itong buhat-buhat ko ay ito'y from Tindahan Club. So, ang kagandahan lang, meron tayong grocery and meron din tayong Tindahan Club. So, makapag-order din tayo sa Tindahan Club kasi yung ibang item ay wala sa grocery, di ba? Uh, kompleto na yung tindahan natin. And katatapos ko ring uh, gumawa ng ganito. Ay, hindi ako ang gumawa nito. Si Kring ang nagprint nito. Kaya lang, naghanap ako ng matigas na cartoon. Tapos nilagyan ko ng scotch tape, nilagyan ko ng plastic cover. Ayan. Kung mabasa natin yan, GCash. Ayan, GCash. We accept GCash payment here. Ayan, alam nyo ba mga sisi, ilalagay ko ito doon sa tapat ng Q R code ko sa grocery. Kasi may mga Customer na kami dito na parang nasanay na sila na may Q R code ako. Pag sila bibili tapos wala silang cash, doon na lang nila i-scan sa Q R code ko. Tapos yung iba, wala silang kaalam-alam ano ba yung nakadikit dyan sa harapan ng tindahan ni Ate Rose. Ayan, so ipapakita ko sa inyo yung Q R code ko mamaya kung hindi ko makalimutan. <laughs> Itatapat ko ito doon sa ilalim ng Q R code ko. At least yung iba hindi nila alam kung ano yung Q R code na nakasabit. So sa ilalim may nakalagay na we accept GCash payment here. Para klaro, ayan, si Kring nag-print uh, nito. So mamaya na natin yan i-dikit doon. Okay, so kunting ano lang mga sisi ko, kunting update lang sa mga item na nabili ko sa Tindahan Club. Hindi ko kita, <laughs> napakaliit. Ipapakita ko na lang sa inyo yung item na nabili ko from Tindahan Club. Mm. Sarap ng taho. Taho! Kahit na mga bata, di ba? Pag may dadaan na taho, sinigaw, taho, taho, mama, bili tayo taho. Okay. Ayan, ito ay sa Tindahan Club. Ladies Choice. Actually, mga sisi, itong ganito na Ladies Choice, uh, hindi siya gaanong mabenta, pero kumuha lang ako, di ba? May okasyon ngayon, magpapasko. Minsan magsasalad sila. Ganito yung hinahanap nila, mayonnaise. Pero ang mabenta talaga dito sa akin ay yung Best Food kasi mas mura lang yun. Nasa sixty-five siguro, pero ito, aabot siya ng mahigit eighty pesos. Tapos may free naman siya na tidbits. Ayan, eighteen man siguro yung benta ko nito. Hindi na lang natin taasan ang price ng uh, Ladies Choice kasi may free naman. Ayan, parang dalawa lang yata yung kinuha ko kasi marami yung aking Best Food na ganito rin kalaki. Okay, so, so sa ano, sa mga nakasachet na Best Food, yan, ito rin yung mabenta kaysa yung Ladies Choice nga kulay blue. Kasi tulad na sinabi ko, mas mahal yung uh, Ladies Choice. Pero masarap naman in fairness mga sisi, di ba? Ayan. One dozen. Tapos, ito pala yung sinasabi ko. <laughs> Meron pala, ayan, oh. Kumuha ako ng lima. Parang lima to. Nagdagdag ako ng lima. Meron naman ako doon, pero nag-add na lang ako mga sisi. Pero kapag hindi Pasko, hanggang tatlo lang yung uh, display ko. Tatlo o lima. Pero ngayon, nasa sampu siguro. Kasi nga magpapasko at mag-New Year. So, reserve na lang din. Pero pag ordinary lang na araw, hindi ako mag-i-stock ng mga ganito na ano, marami. Kasi nga, hindi naman siya mabenta talaga. And, ayan, cream silk na kulay green. Dalawang dosena, ayan, nakadikit pa. Tapos, may mga dub sila na may free. Wala kasi ito sa grocery. Kaya nag-order ako sa, ito meron sa grocery. Pero sinabay ko na lang sa uh, Tindahan Club. Tindahan Club kasi mga sisi minsan, uh, bantayan lang natin, meron silang mga promo ng, yung mga sorp na may plus one. Before, nakakuha ako halos isang sako yun. So, paubos na siya. Ngayon, wala pa silang uh, sorp na may fa-free. So, yun yung hinihintay ko. Kaya hindi muna ako bumili ng Surf na powder. Yung tag eight benta ko. Tapos Breeze, ayan. And Breeze din na liquid. And next ay, ito Breeze pa rin mga sisi. Tapos Dove na blue. Tapos meron din conditioner na kulay blue. Dove. Tapos, ayan. And meron din silang mga pants. Ayan. Marami, marami na mga item ang Tindahan Club. Tapos, kumuha ako sa kanila ng long bar na Surf. Ayan, lima. And long bar din na kulay blue. Ayun. Okay, so ito lang naman mga sisi. Ang liit lang na box. Nasa two thousand plus ito lahat. And ngayon, lalabas tayo sa tindahan para ipapakita ko sa inyo yung Q R code kung saan ko ito itapat. <laughs> Let's go! Labas tayo. Time check is one thirty ng hapon. So, walang katao-tao pa ganito kasi napakainit ng panahon ngayon. So, dito tayo sa labas. Itatapat natin ito. Ang ganda ko ba? Ganda ng headband ko. Kasing kulay ng aking damit. Wait lang po. Labas tayo. Maki, dyan ka lang, Maki, ha? Dyan si Maki. Dyan ka lang, Maki, ha? Huwag ka maglabas. So, ayan yung ating mga turutot ay na-display na natin. Maki! Tapos yung aking bubbles. Ayan. Yan. Ito lang yung mga kunting pangpakulay lang ng tindahan natin, mga sisi. Ayan, andoon pa. And ito yung Q R code na nilagay ko sa labas ng aming tindahan. Tapos, syempre, di ba, ang nakalagay lang dyan is Sari Club, Q R P H, Wallets and Banks accepted here. Tapos, napakaliit pa ng ano niya. Hindi siya masyadong pansinin ng mga customer. So, ang gagawin ko ngayon, kukuha tayo ng ganito. Anong tawag ganit nito mga sisi? Tapos, ganyan. Itatapat natin yan siya dyan. Tapos, ito nakalagay sa ilalim. Ayan, para mapansin nila yung Q R code. Tapos, sa baba ay may Q R code. Tapos, sa baba, ayan, lagay natin ng GCash accepted here. Tapos, ayan, ilalagyan natin dito ng ano. So, mamaya na lang siguro mga sisi ko pag gising ni Kuya Dave. Ayan, doon pa kasi sa loob yung aking pang, ano nito. Ayan, ganito ko. Ayan. So, kunting silip-silip lang dito sa harap ng aming tindahan. So, dito na party, kalbo na. Kasi hindi pa talaga ako nakapunta sa grocery. Ayan, dito tayo sa harapan. Pinakaharapan ng ating tindahan. Ayan. Napakainit. Oh, mainit masyado sa labas. Wala pang katao-tao. Ayan, ganito po yung kapaligiran natin. Ito yung tindahan natin mga sisi. Ito yung pinakabungad. Ayan, may butas tayo dyan. And dito sa kabilang side naman, ayan, papunta doon. Doon tayo galing. So, napaka tahimik ng paligid, napakainit.
Yan, may customer. Okay, pasok na ulit tayo. Okay, so mga sisi, dito na tayo sa loob ng bahay. Dala-dala ko pa rin yung aking isasabit sana doon, so mamaya na lang. And ayan, tingnan niyo yung aking headband. Ito yung nabili ko sa online. Bagay ba? Terno ng aking damit. <laughs> Okay mga sisi, thanks for watching. See you next vlog. Bye for now. Love you all mga sisi. Ingat po tayo lagi ha. And huwag natin kalimutan, relax din pag may time, bonding kasama ang ating family. So, ano na lang talaga sa panahon ngayon, wala tayong magawa, laban lang habang may buhay may pag-asa. Bye for now, sa ulitin.